Yeah, okay guys. So paghapon kasi dito ako natambay. Marami rin mga Pilipino dito eh. Kasi itong lugar na to, marami mga high-end na restaurant. Yeah, so nandun sila. Puntahan natin guys. Ayun. Yeah, so okay. So nandito tayo ngayon. Ito mga kasamahan ko. Marami rin mga taga Batangas dito eh. Yan, yun, kasamahan ko. Manatagal na rin yung driver. Ito si Russell. Russell! Ito mga matindi to.
Hey!
Pag bumiyahe, pag bumira to, talagang parang manok. Yung tama talaga. Ano to eh, biyasa to sa mga biyahe. Ayos ba pre, yung mga deliver mo ngayon?
Ayos naman.
Malaki bang ano?
Malaki ang utang eh.
Utang ba? Oh. Pero okay naman sa'yo yung Uber sosyalan, no?
Okay naman.
Matatagal na naman bumabiyahe ito. Pre, kumusta talagang gwapis?
Okay lang, okay.
Oh, oo. Ito si Marlon, oh, Batanggenyo. Pre, kumusta pre? Ito may full-time naman to siyang trabaho, pero part-time niya, gustong-gusto niya.
Okay na okay.
Pero ayos naman yung part-time mo, pre.
Ah, okay na okay.
Oo, nakakaano na.
Sobra pa sa okay.
Oo, sobra pa sa...
Oh yeah.
Oh, maraming Batanggenyo rito. Eh. Ilocano. Ako, Bisaya eh. Sabi nila, dati matagal na rin to.
Ang camera mo ah.
Oo. So maya-maya, marami na rin kami dito guys. So anyway, antay-antay kami ng order. Ko wala pa eh, kalalabas ko lang. Itong mga to, nakarami na yata to eh. Ito masipag to eh.
Nakarami na ng ticket.
Oh, nakikita ka ba? Oh, ingat-ingat ka lang. Ito, kukuha ka na pre? Oh, siya, doon na yung isa, kumuha na. So anyway.
Laki na yan, laki na.
Nakakuha, maganda yan pre ah.
Yeah.
Oh, unang ano mo ba ngayon?
Yeah, unang pero.
Oh, sa ayos. Eh, iigan, oh, matyaga rin tong nag-aantay. Ano pre, sinisilip mo sa loob ah. Meron pa bang order?
Oh, meron isa, dalawa.
So sa umaga lumalabas ka. Hindi, may pasok ka pala, no? Pero pag weekends, napasok ka, na ano ka?
Sa hapon lang, hapon.
Over.
Depende, kapag walang session,
Depende. Oo. Yeah, so anyway, kita na lang tayo susunod, ha?
400 a week.
Oh, 400 ko, laking tulong yun, ah. Ano lang, pasimple-simple lang to eh.
Job, job lang.
Oh, patambay-tambay lang, pero nandun yung pera.
Job, job.
So anyway. Yeah, so okay guys, alas 6:23 na ng gabi. Pero maliwanag pa rin dito, ganito sa Canada kahit na minsan na 10 o'clock pa 9, hindi pa rin madilim. Pag summer yon. So anyway, meron kasing promotion yung food delivery ngayon, yun sa Uber. Yeah, pag naka 3 trips ka, yeah, ganito guys, meron kang kita ba? Parang ano eh. So anyway, screenshot ko na lang mamaya. May naka-screenshot naman. So pag naka 3 trips ka, mag-start ng 5 o'clock ng hapon, bibigyan ka ng $3. Ang tawag nila dito promotion, pero bihira ito mangyari pag may ganitong holiday, nagbibigay sila. Minsan meron din random, hindi nga pa panay ang bigay. So may $3 then another one, another trips, bibigyan ka ng $8.
So hanggang $10. Pero hanggang ano lang to, may limit time guys. 5 o'clock to 9:59. So 10 o'clock. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5 hours. So kailangan makumpleto mo yung lahat. Ilan lahat to? 4 sa 12 trips. Meron kang 40 bucks. Yeah, so business din to eh. Kailangan kasi maraming mga driver na hindi tinatanggap yung order, dinidecline. Gaya ko, halos naman yata lahat ng driver dinidecline eh. Kasi gusto rin namin kumita, ayaw namin ng babiyahe ng palugi. So ganito ang ginawa ng Uber. So kaninang umaga, nakatapos na ako ng ano, pero hindi ko natapos yung pinakalas. Kasi itong pinakalas ngayon, 3 trips, $18. Kanina $20, 4 trips. Hindi na ako, nakakuha lang ko ng isa sa last. Pero hindi ko na natapos kasi may pressure time nga eh. Yeah, so kailangan mong bilisan. So anyway guys, naka-drop off na ko ng isa. Dalawang order yon. So ganito tsura niya eh. So, tingnan natin kung magbibisi hanggang mamaya. So i-on na natin guys. Yeah, okay. Ayan, on na yan. So nandun yung mga Pilipino kanina, yung pinagkakausap ko. Gustong-gusto naman nila. Yeah, so in-interview ko isa-isa. Yeah, marami doon na yung iba kasi wala na. Pag iba-iba na lang ng ano, pwesto. Pag sa umaga kasi, wala dyan, hindi mo makikita kasi kahit saan na kaming location, kanya-kanyang diskarte, hindi mo makikita sa gabi lang. Yan. So itong place na to kasi malapit din sa amin, dito kami naglalagi. Ay, may mga ibang lahi din natin dyan. So anyway, let's go guys. Kukuha na tayo ng mga order. Maghahanap na tayo. Okay, bye for now. Ito guys, may nakuha ko $32. Ayan, no. Ayan. Ayan. 9 kilometers. So ayos din yun. Kunin ko na to. Siguro tingnan natin kung tapos na to. Yeah. Thanks, man.
Yeah, no problem.
So, oh, busy sila. Baka hindi pa tapos to. Oh,
You just got your order?
yeah. So guys, inantay ko pa ng mga ilang minuto dahil busy ngayon ng restaurant. So okay lang dahil medyo malaki naman yung order niya. Ito na yung order ko. Thanks, man. Eh. I appreciate it. Okay, bye. Kuha ko na yung order. Thank you. Thanks, man.
No problem.
Okay. Medyo gabi na rin eh. No, meron pang isang kababayan natin. O Alan, tagal kong inantay sa order ko eh. 32. Ikaw, ayos yung biyahe mo kanina. Magkano yun? 20. Nakakuha pa nung ano eh. So ayos na ba? Kita mo ngayon?
Wala, oh, tignan mo. Konti lang.
Walang kawala oh. Oh, ito, laki. <laughs> Patawa-tawa lang to.
36?
Oh, pero malayo to. 9 kilometers, $32. It's not bad.
Not bad.
Yeah, okay. It's okay. It's ulit.
Okay, see you. Bye-bye.
Friends, ang tagal ko rin nantay. Ito rin isang kababayan natin.
Pre, 33.
Oh, kababayan natin. Oh, $32, 9 kilometers. Not bad. Oh, maraming order doon.
Hindi, wala pa nga nabibigay sa akin. May pero kanina.
Oh, wala ba? Oh, ha?
May pero kanina kaso ko.
Oh, marami doon, kaya lang ma-busy sila.
Oo nga eh.
Kuha ka ng sa labas-labas. Oh. Okay, pre, ha?
Ay,
Sabi na. Yeah.
5 minutes later.
So, babalik muna tayo, guys. Kulang ng 2 items yung order. My goodness. Andy boy.
yes.
Babalik ako kasi kulang ng 2 items yung ano. Tumawag sa akin yung restaurant eh. Oo, yun ang itong mahirap eh. Me back, 2 items missing.
What's missing? We definitely.
Adam, eh, this is it, right? Okay. Malayo na sana ako eh. Buti nag-message ako sa customer. O na pre, maiwan muna kayo dyan. Ito si Russell. Oh. Sa Treaty Way. Kung tumawag sa akin malapit na, kulang ng 2 items, bumalik pa ako. Ito si Andoy Boy.
May adyan.
Ay,
May adyan ng kilometer.
yeah. Meet at door. Sabi ng order.
Pardon?
Yeah. Yes. Ask them you have a PIN number. Your dad. It's the other one back.
His phone number?
PIN number.
Pin?
Yeah. Yeah, PIN number. Ask them. Hi. This one. Ask them you have a PIN number. Your dad PIN four numbers.
Okay.
Yeah, okay. So, hi. You got a PIN number just to complete the delivery?
Yeah, 4286.
4286. 4286. You know what? I come back to your order. They missed 2 items.
Head to your drop-off at 1809 Lawrence Avenue W.
They call me back. That's why I'm delayed.
Yeah.
Yeah, the restaurant's so busy now. So they call me back and Adam missing 2 items, so I come back. And then I text you <laughs> a message.
Oh, okay.
Anyway, yeah, okay. See you then. You're welcome.
Make a left turn on Martini Drive, then make a left turn.
Ano natin. Basel code muna tayo, guys. Okay.
Hello?
Yeah, Uber Eats delivery. Okay. Bye.
Yeah, so gabi na guys. It's mag 8 o'clock na. Yeah, so ewan ko kung babalik pa ba ako doon. Yeah, pero bibihira na yung mga tao din dahil pasok na bukas. Wala na ring mga driver masyado. Ating mga driver din eh, oh. Yan. Okay. Pati dito pa rin ako nag-aantay ng order. Isa na lang kasi may promotion ako guys eh. So ayos. Kung sana si Marlon pre, babalik pa ba? Oo, kasi may hinahabol siya eh. Yung promotion niya. Yeah. So meron tayong na-pick up ulit guys. Ito Little Caesar. Ano to? Pizza. So ito naman ay $12. Kasama na yung tip niyan. Pag nagbigay sila, may pauna ng tip. Okay. Hello. Uber pick up for Sebastian R. Ready? Na. Nanay. Okay, here's your drink, sir. Oh, can you take the order to care for me? Okay, enjoy your food, eh? Thank you. Yeah, welcome. Bye. Plus yung ngayon, 12. So, mga 116 siguro to. Okay, guys. Kulang pa tayo ng isa. So, mayroon naman tayong nakuha, guys. Ano to eh? Pero ba itong tindahan na inaantayan namin? Yeah, $16. So, 5.5. Ayos. Yeah. Sorry. Marami pang order doon. Balik ka. May mga ginagawang malaki. May dalawang bag. Diyan ka lang naman, di ba? Oo. So, ayun. Siguro ito na yung last order ko, guys. Kung wala na tayong ma-pick up doon, hindi na ako babalik dito. Yeah. Okay, that's it.
Make a left turn.
Yan, nag-aantay na sa door. Good evening, how are you?
Good, how you doing?
For Andre, you got a PIN number?
Yeah. 5730.
5730.
No, 5730.
5730. Sit. One pizza, right?
That's it.
Still hot, man. Enjoy your food.
All right, thank you very much, man.
<laughs> You're welcome.
All right, enjoy your night, okay?
Bye. You too. Bye. So, andun na.
Yeah. So yung pin guys, it works yun both side, sa driver and sa customer. Yeah, so para malaman na natanggap yung pagkain sa customer at saka sa mga driver din na na-deliver ko na, kasi hindi magko-complete delivery kung walang PIN number, ganun yun. Yeah, so anyway, no, ang lahat na no, na-complete ko na. Meron pa akong tatapusin dalawang ano, pero hindi ko na kaya kasi mag na 9 na ano, 9:21 na eh. Kasi lugar ng mga simbahan ng Jewish to guys, holiday. Yeah, so okay guys, kagagarahe ko lang, ano na, mag-alas 10 na rin, 9:50. So nakaano rin ako ngayon, tingnan natin. So naka 3 hours and 58 na minutes. So yan, so let's say 4 hours. So $179 to, plus meron pang tip darating yung last na delivery ko. So it might be more than 180. So 185. Yeah, so ginabi rin ako. So nandun pa yung mga ibang kasamahan ko. Ako, papunta na ako doon. So malapit na rin ako nakatira dito. So hindi na ako babalik. Yeah, so anyway, see you my next vlog guys, okay? So bye for now.